Hello po, mga kalaki. Hello, hello. Alas 5 na po ng hapon at tara, mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para sa inyo pong mga masusugid po naming mga followers dyan, ng mga nag-aabang po lagi ng mga lucky numbers sa amin. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong 5 PM, abay, kunin nyo na po at ilista nyo po yung mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. At sana po sa araw na ito, ngayong hapon na to, claim it, claim it po. Ngayon pong 5 PM, bago po matapos itong draw ngayong last draw, mananalo po tayo. Maranasan nyo man lang po na manalo, ano po, kahit 2 digit, kasi kompleto po ang ibibigay po natin ngayon, ha. Tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit. Manalo kayo ng straight na tumbok na 2 digit o 3 digit, di ba? O kaya 4 digit o kaya 5 digit na mga 6 digit lucky number sa lotto, di ba? Di ang saya-saya. Kaya mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayong hapon na to ng alas 5, abay ready na rin ako para ibigay sa iyo ang mga lucky numbers namin. Kaya eto na po, mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, kaya eto na po, at tandaan niyo po, mga lucky numbers po namin, 3 days po bago po ito palitan. Huwag niyo po agad binibitawan, mga kalaki. At sana po, nawa po ngayon pong Ber months, isa ka sa mapalad na mapasama sa amin sa Book of Records po namin ni Lola Carmen, mga kalaki, ano po. At syempre, at habang, ayan, lakad-lakad muna tayo habang <laughs> namimigay tayo ng mga lucky numbers. Kasi po, namasyal po tayo ngayon, kaya ito na po, ibibigay ko po sa inyo ang mga lucky numbers po para po sa hapon na ito. Kaya ito na po, kunin niyo na po ang 2-digit lucky numbers, mga kalaki, para po sa hapon na ito. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number, ayan na, number 3 at number 28. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 9 at number 16. Ayan. Ang pangatlo po, number 5 at number 21. Ayan. At syempre, ito na po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, number 2, at number 2. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 7, number 8, at number 1. Ang pangatlo po, number 5, number 0, at number 2. Ayan. At syempre, ito naman na po ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Ibibigay na rin natin agad-agad, kunin mo na. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9, number 7, number 2, at number 2. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 5, number 5, number 8, at number 6. Ayan. At ang pangatlo, syempre mga kalaki, ito na po. Number 1, 0, 3, 5. Ayan po mga kalaki ang kompletong 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Abay, takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya at kunin nyo na po ang mga numbers na to at alagaan nyo 3 days ha. Pwede nyo pong i-rumble kung gusto nyo po para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. At sa mga sasali po sa private consultation, yun po ang may membership fee at good for 3 months naman po. 3 months po tayo magsasama. 3 months po kami magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo na tatayaan mo sa abroad na loto at Pilipinas po na loto mga kalaki. Wala po itong pilitan sa may gusto lamang po. Malay mo naman, yung birth month mo at birth year mo, pag kinode ko, yung pala ang swerteng magdadala ng swerte sa atin. Baka sakali ikaw ang susunod naming milyonaryo mga kalaki. Okay, di ba? Siyempre, ito na po mga kalaki. Tandaan niyo po ah. 3 days po bago po palitan ang lucky numbers. Pero bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat po mga kalaki naka-follow po kayo sa tamang account. Okay, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong 314 o 315,000 followers. Kami po yan, check. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian po. At Red Parunquin po uli na may 50,000 followers po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po na mayroon 16,300 followers. At syempre, TikTok. Meron po tayong TikTok account, Red Parunquin po, na meron pong 418,000 followers. Mga kalaki, yan po yung mga legit na account na pwede po kayo mag-request ng lucky numbers, mag-suggest ng lucky numbers, humingi ng lucky numbers, bibigyan ko po kayo. Basta po naka-follow kayo, naka-follow. Yun lamang po. Makabibigyan ko kayo ng mga tips at idea basta naka-follow kayo, tas comment kayo ng comment, share ng share ng video namin. Wala namang masama kung mag-share ka, mag-follow kayo, di ba? Kung gusto mo lang naman mabigyan ng lucky numbers. I-PPM ko sa iyo yan, pwede mong i-check ang iyong messenger kapag ka ginawa mo yan. Kasi ang dami na natin nabigyan. At tuwing gabi po, at tuwing gabi, tuwing alas 7 ng gabi hanggang alas 9, namimigay po kami ng mga libreng lucky numbers para po maging friends tayo, ganun. Kaya dapat po, abangan nyo rin po kami. Gabi-gabi po yan, simula po nagbigay tayo ng mga lucky numbers. Baka isa ka sa hindi ko pa nabibigyan. <laughs> Be, <laughs> baka isa ka sa hindi ko pa nabibigyan, abay humingi ka na sa akin at bibigyan kita. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, yan po ang mga lucky numbers at mga legit na account. Yung ibang account, hindi po kami yan, ginagaya lang po kami nun. At dapat po bago po kayo sumali sa private consultation, make sure po na makakausap nyo muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Ito na po ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 15, number 35, number 31, number 27, number 19. Ayan po yung una. Ito po ang pangalawa. Number 12, number 26, number 33, number 38, at number 41.
At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang first 6-digit lucky numbers. Number 26, number 32, number 38, number 39, number 11, at number 21. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 23, number 20, number 14, number 18, number 36, at number 37. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong 5 p.m. Takbo na po sa suki niyong outlet. Okay, at ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po tayo sa Legazpi Family. Ayan po, Legazpi Family po ng ano to? Project for Quezon City. Hello po sa mga taga Quezon City dyan. Hello, hello, hello. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin at walang sawang pagsubaybay po sa amin. Nawa sana isa ka sa mga panalo namin, mga family ng Legazpi dyan. Hello, hello po sa inyo. At syempre po sa mga jeepney driver po rito sa may, ano to? Ano to? Malanday. Malanday ba to? Malanday Sangandaan, biyahe po. Ayan. Sa Malanday Sangandaan biyahe daw po dyan. Siguro sa Metro Manila yan. Hello din po. Maraming maraming salamat po sa mga jeepney driver. Nako, saludo po kami lagi sa inyo. Maraming salamat po sa mga panonood niyo po lagi sa amin at kami pa ang napili nyo talaga na subaybayan. Thank you very much po at pinapangako ko po sa inyo, hindi po kami titigil na bigyan kayo ng mga lucky numbers. Okay, so ingat po mga kalaki. Good luck. Tara, ilaban na natin yan para swertehin tayo ngayong Ber months, ngayong Pasko.